Takot na takot raw si Jolina Magdangal, nang makatrabaho niya ang pumanaw na veteran actress na si Jaclyn Jose. Naalala ni Jolina ang ilang proyektong pinagsamahan nila ni Jaclyn o Mary Jane Guck sa tunay na buhay, sa isang patribute na ibinahagi niya sa kanyang Instagram account. Ipinost ng Kapamilya T V host actress ang isang litrato nila ng namayapang movie icon na kuha sa isang telesine na pinagsamahan nila ilang taon na ngayon ang nakararaan. Oh my beautiful Tita Jane, sa telesine na ito una kita nakasama, dito palang in-admire na kita dahil sa sobra mong ganda, napaka-expressive ng mga mata mo. At dito na din kita naging inspiration sa pag-arte, ang sabi ni Jolina sa caption sa kanyang I G post na ang tinutukoy ay ang Casa Lucresia, ang first T V series nila na magkasama. Ayon pa kay Jolina, hindi siya nagreklamo kapag nasasaktan siya ni Jaclyn sa kanilang mga eksena. Sa katunayan, gustong-gusto pa niya ito dahil feel na feel niya ang aktingan nila.
Ate! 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 Ate Bata! Ate Sol! Ate Sol! Ate Sol! Tama na ba? Ate Sol!
Ni katiting wala akong hinaing sa pagbugbog mo sa akin dito, at isa ito sa mga unforgettable experience ko pag-usapang sampalan sa eksena. First time ko maramdaman na ang lower part ng palad ay tumama ng malakas sa pangako. Napayakap tuloy ako ng bongga kay Jay Manalo, sabi pa ng aktres. Inamin din ni Jolina na gusto talaga niyang maging close noon kay Jaclyn pero nahihiya at natatakot daw siya at feeling intimidated. Dito, gusto ko sana makipagtsikahan sa'yo, pero hindi kita malapitan pag break time o wala tayo pareho eksena kasi feeling ko ikaw ay suplada. Pero nakatulong din yung di tayo nagtsikahan kaya naging natural na lang natakot ako sa'yo sa mga scenes, aniya pa. Mensahe pa niya sa namatay na aktres na eventually ay naging nanay-nanayan din niya sa showbiz, I love you Tita Jane, praying for you to rest in peace. Samantala, nagpost uli si Jolina ng isa pang mensahe para kay Jaclyn kalakip ang mga litrato at short video ng mga ginawa nilang projects together, ang Puso ng Pasko at ang Maalaala Mo Kaya episode na Karayom.
Dear Tita Jane, eto po yung mga projects na magkasama tayo pero never nagka-eksena ng mahaba. First pick Puso ng Pasko and second pick M M K Karayom, pero alam mo tita, pag may chance na nandun ako sa shoot day mo, pinapanood kita pag eksena nyo na kasi galing na galing po ako sa inyo umarte. Hindi ko pa rin po magawang lumapit sa inyo para makipagkwentuhan lang, sobrang nahihiya po ako, rebelasyon pa ni Jolens. Tita, dito ko po na-realize na idol ko po kayo, I love you Tita Jane, aniya pa. Nagkomento naman ang anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann sa post ni Jolina, yakap na mahigpit Ate Jolens, at Andi Eigen girl love you dear. Naalala ko pa when I first met dala ka ni Tita Jane sa taping, super super mestiza with light brown hair. Ang reply naman ni Jolina kay Andi, hanggang dito na lang, please subscribe, thank you.